Siya ay si...
Tata Lino.
Mm.
Tata Lino.
Mm.
Tatlong taon po akong nanligaw pero busted lang po ako. Could you believe that? Three years po akong nag-effort and that hurts.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
May kulang po ba akong ginawa?
Kung hindi kulang, malamang sobra. Sisihin mo rin ang magulang mo na sobra kang pinaasa kahit ganyan ang iyong mukha.
Ah, oh, I see.
Mm-hmm.
You're amazing, Tata Lino.
Mm-hmm.
Salamat po.
Mm-hmm.
Galing Tata Lino.
Tata Lino, bakit po yung mga superheroes, nasa labas po yung underwear nila?
Mm. No. Iha, basagin mo lang ang trip ng mga taong nasa labas ang salawal kung kaya mo nang magligtas ng tao sa mga kriminal. Mm.
Oo nga po, no. Ang galing niya talaga, Tata Lino.
Mm-hmm.
Salamat po!
Sige.
At hello po, Tata Lino.
Mm-hmm.
Um, gusto sana namin ng boyfriend ko subukan na huwag gumamit ng proteksyon. Uh, Okay lang ba yun?
<laughs> Yeah. Nasa kama ang sarap. Nasa ospital ang hirap.
Ay, sige po, tatandaan ko yan.
Mm, mm, mm.
Thank you, ah.
Ah, Tata Lino, yung asawa ko po kasi laging inuumaga ng uwi.
Mm. Hmm?
Eh, nag-promise na siya sa akin. Promise ng promise na hindi mauulit, pero nauulit pa rin. Sorry na sorry, pero nauulit pa rin. Ay, nakakapagod na ako eh.
Ah, yeah. Madalas magkasunod ang promise at sorry, take note. Kaya nga na-imbento yung salitang promissory note.
Oo nga, no. Eh, salamat po, Tata Lino.
Mm-hmm.
Talino.
Aanhin pa ang labi kung ikaw ang may-ari, ya kadiri.
Hindi rin.
Ah, ganon?